Apat one K D, ma'am.
Ha?
Apat, four twenty, five K D isa?
Apat one K D.
Ah, apat one K D. <laughs> Four pieces nito, oh. one K D. Yan, oh. one K D lang na din mga palalabs, oh. May mga burger sila. O, tiyo, buy one take one, oh, burger.
Ito bumra kag buang ako ay man.
<laughs> Hello!
Ano is
Tara. May mga ano nila, oh. Tawag nito. May mga
Akala ko yung pasapot nimo ka na mag, mag aso-aso, bawal na diri uy.
nakita lagi ko tinagaso-aso ko. Sabi ko, pwede din na din, he.
Dili na diri banda kana na mga malalapit na sa mga seaside.
Baka.
Makita na nga aso-aso.
Dili ta tiyo, kadlapad-lapad di sa ganan ti mas mapandol pa ta dira.
Ako mo na na, ako sa mo na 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 sila. No, pareho ta dira na bigta sa gilid pa.
Oh, ay man na, ay man siya.
Ay, pareho di sa kuwan diha pa nabigta.
Oo. Kaya pa ni. <laughs> Kaya pa. Kaya. Hi, bird.
Gwapo kayo siya sa itong kana to sandals ko.
Mm. Kahit it bisag itom siya, no? Ming Ming.
Ang gwapo siya.
Muta, oy. Makagutom.
Nga unday pinay one K D.
Dito sa mga sandal. Punta kami dito sa store. Mga sandals. Dito. Mura lang siya, oh. six K D, oh.
Mahal eh, six K D mahal. Ano ilas ko nang dito
Pasok daw kami dito mga palalabs. Nood-tuod. Tingin-tingin. Ka makabili. Tingin-tingin makapanood ng sine.
Ayun tiyo, sa taas tiyo, mga sandals tiyo. Mga heels. Mahal ilang ano eh. No, mahal no?
Ah, pero tanawa ko lang labo.
Mm.
Kaon ka?
Eh, ka, nagkaon ako sa balay. Kalami pa kung sudan sa balay.
Ay, mo, ito ka tao.
Na kalami sa akong gikaon ganina. Sabaw, ah, manok.
Contemporary.
Ah, sir, los-los mo. Ana gyud sir, kay video gyud ka diya sir. Kay videohon ta pud ka sir.
Video ay mundo ay.
Yan eh. Gwapo ba siya oh. La la. <laughs> Nindot na siya laagan tino kay di nakainit no. Pag Pilipinas og anang weather na ba no? Hindi muling bumabalik.